Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sagiri Channel, a faith healer, Ozo Matarder sa ngayong hapon na to. Tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Tuklasin at alamin natin yan, guys. So there's something with the Two of Pentacles. Now there's something a balance. Now timbangin mo yung bagay na alam mo importante sa'yo. Yung mga bagay na alam mong uh, mahalaga at talagang nagsiserve sa'yo, no? Kailangan matuto tayong balansehin ano man yung bagay na ating ginagawa, no? Kailangan na magkaroon tayo ng control and manageable sa pagdat pagdating sa mga bagay-bagay para hindi tayo mahirapan at the end of the time. So there's something guys with um the, the Nine of Pentacles. So there's a blossoming. Na may paglago at paglakas talaga ng finances. Talagang sisibol. No, ang panibagong pag-asa, ganda ng iyong hanap buhay negosyo, talagang may potential para maging malago ka. And there's the King of Cups. Your person is very devoted and supportive naman, no? May talagang sumusuport at gumagabay sa'yo dito. And there's the Lovers, maaaring yung person mo talaga, o maaaring meron ka ditong, um, kumbaga, ikasal ka, no? Maaaring lumago ang iyong relasyon. Now, there's something higher level commitment. Gumanda na ang inyong pagsasama. No? At the same time, there's the Seven of Wands, no? Protection. So, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo. Even your territories. So, kailangan pahalagaan at protectionan mo ito kung ano man bagay na meron ka. No? At the same time, there's a Temperance with the perfect timing. So, lahat ng bagay na to, nasa tamang panahon at tamang pagkakataon. So, kumbaga, nakalaan talaga to para sa'yo. Mangyayari talaga tong bagay na to para sa'yo. So, there's a the Two of Pentacles represented with the Death card. Now, there's something an ending and new beginning. So, may mga bagay na matatapos na. No, may mga bagay na magsisimula na. No, talagang uh, may mga bagay na maaaring mawakasan na. Oh, there's a transformation. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. And there's a Nine of Pentacles represented with the Seven of Cups. Now, there's a lot of opportunities coming in. At maraming oportunidad na dumating sa buhay mo at sa situations mo. Talagang lalago, sisibol, Ang panibagong pag-asa. Maraming opportunities man darating. No, there's a lot of options. No, this is something magician for manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo rin mamamanifest. Talagang makakamtan, makukuha, matatamo. Ano man yung bagay na iyong ninanais, no, pangarap, makukuha mo yan. And because there's something the King of Pentacles, now there's something in security and practicality. So pagdating sa finances, and even sa love life, kailangan maging practical ka. No, hindi, kumbaga ngayon, um, kumbaga itong tao ba na to, kumbaga may, may plano ba siya sa inyo? Kumbaga itong tao ba na to, um, nagpaplano, no, para lumago ang inyong pagsasama, buhay, no, maaring, kumbaga, ikaw ba yung, ikaw ba yung gusto niya makasama for long time? No, there's something that you want. So, waiting for so wait for ship. Kung may hinihintay ka, pay for documents, there's a possible na makuha niyo na. No, there's a protected. Ibig sabihin dito, hindi ka na makakaranas sa delays and cancellations. Okay, there's a temperance. So, represent with the Queen of Swords. There's something to clear the boundaries. Linisin mo. Ano man yung bagay na sa paligid mo. No, may mga bagay dito na kailangan na malayo pa lang, tanaw na tanaw mo na yung magiging posibilidad. No, there's something a perfect timing. So, tal- talaga nasa tamang panahon. Nasa tamang pagkakataon to. No, para uh, matanggal, no, ano man yung bagay na magsisilbing balakid. So, there's a two pentacles, because the Death card, represent with the Ace of Wands. So, magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, not opportunities dito. No, maraming bagay na maaaring um, magdala sa'yo ng bagong simula. No, there's a transformation. So, there's a need one. So, there's a fast communication, a fast movement. No, bibilis na raw ang transaction. Yung komunikasyon, marami nang, marami kang matatanggap na mga, mga messages, phone call, transactions, no, and of course, client, no, or maaring gumanda na ang resource of income mo, gumanda na daloy nito, and there's a two of cups, even sa partnership, na talaga itong tao na to, talaga makakasama mo siya for good, for long term talaga. No, maaring uh, maging, um, maging maganda ang inyong relasyon. There's something higher level commitment. Maaring, kumbaga, humantong pa kayo sa kasalan, no, maaring live-in na kayo, and there's a Page of Pentacles, invest wisely. So, kailangan mag-background check ka, syempre. No, maging secure ka rin sa sarili mo. Kailangan alamin mo tong tao na to is wala bang, wala kang tatapakan na tao. Ibig sabihin, free ba siya? Wala siyang asawa, wala siyang jowa. And there's a the Four of Swords. No, there's a something uh, rest. So, kailangan mo rin pahinga. No, masyado ka kasing na, na maaaring over fatigue. No? And there's a Eight of Pentacle represented about sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Alisin mo yung mga bagay na makakasira sa iyong hanap buhay, sa iyong trabaho. No? So let's see additional messages tayo. For the outcome, there's a Queen of Pentacles. Maging mature ka how to manage and control your finances. No? Maging mature ka daw. No? Paano mo ko-control at manage, no, ang iyong finances. And this is a Ten of Swords with a sabotage. No, some of you may sumasabotahe talaga sa inyo. No, tinatraidor niya, ginu parang nililinlang niya kayo. No, mag-ingat ka dito, parang oh, meron dito feeling victim.
Now, there's something that is with the mental clarity. Bago pa mangyari, parang liliwanag na sa utak nyo. No, parang I feel na parang guguluhin nyo yung uh, relationship. No, there's a tower moment for a major changes. Some of you talaga magbabago ng situations nyo. Talagang maaring meron dito magsama, makabili ng bahay, ganon. And of course, there's a, the world. No, there's a travel talaga. Makakapag-travel ka talaga international. O maaring uh, matapos ng contract mo. No, maaring may renewal. And there's a Five of Pentacles in reverse, maaring makaka-recover na kayo from financial crisis or financial loss. Loss. Na maaring talaga matatapos ang mga kagapitan nyo sa buhay. Pasabog to. Gaganda na ang kalagayan nyo. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan, alamin natin yan, guys. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, guys, about sa finances and career, love life at kalusugan. So there is a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage. That's because of your action and decision. So ngayon, mas magiging mas mautak ka na. Na how to manage and control. Parang ang nangyayari kasi dito, para pinababayaan mo, no, para ginigisa ka sa sarili mong mantika. Ngayon, mas matututo ka na. And there's a, the judgment. See, paalala, this is something a wake-up call for you na you need to pay attention. So, paalala at uh, pinapaalalahanan ka na kailangan mo makinig at pagmasdan ano man yung bagay na nangyari behind the scenes. Okay, so there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aanihin mo na. Ano man yung bagay na yung pinaghirapan, no? Ano man yung bagay na yung uh, pinagpaguran. No, talagang gaganda na ang iyong hanap buhay, negosyo, trabaho. No, talagang ano man yung bagay na hinihintay mo, darating na. And there's a Four of Cups. Basta pag-isipan mabuti, no? Kumbaga naguguluhan ka sa situation, but eventually kailangan mo magtuloy-tuloy. No, sa iyong ginagawa. There's a Knight of Wands, no? Slow and steady. Manatiling kalmado, wag ka lang magiging aggressive sa ginagawa mo. Continue what you're doing. And there's a Page of Wands at may magandang balita, may magandang balita na paparating sa'yo, may magandang impormasyon na darating. Pagdating sa love life, so there's a Knight of Cups, there's a wish for payment. So may hiniling ka rin pagdating sa buhay, pag-ibig na maaaring dumating na. No, talaga siya yung taong makakasama mo for good, no, for long term. And there's a Ten of Wands, na may mga obligasyon at responsibilidad kayo na kailangan yung pagpilian lang. No, tapusin mo yung mga luho, bisyo, ano man yung bagay na hindi nakakatulong sa cycle ng inyong relasyon. And there's a Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negativities around you. Ibig sabihin, napapalibutan daw kayo ng toxic talaga pagdating sa relasyon. And there's an Ace of Pentacles. Now, there's a big shot and big money coming in. May swerte kayong taglay sa isa't isa. Pero ang nangyayari, there's a toxic family na mapang-abuso talagang, um, kumbaga, umaasa. No? And there's a King of Wands. Look at the bigger picture. Lagi niyo titignan yung magiging magandang posibilidad. No? Mas maganda yung lumayo kayo. No? Kasi hindi kayo lalago kapag nandyan yung toxic family at toxic relatives. No, there's a Four of Pentacles. No, proteksyonan nyo at pangalagaan nyo ano, ano man yung bagay na meron kayo at even yung mga pinaghirapan nyo. No, marami kasing sisira dyan. No?
There is something about sa uh, kalusugan with the Queen of Cups, emotional and intelligent. Pagdating sa kalusugan mo, mas maging matalino ka na. Iwasan mo na yung mga bagay na nakakasama sa iyong kalusugan. And there's a Six of Wands for victory. Gaganda na ang iyong kalagayan, ang iyong pakiramdam, ang iyong sitwasyon. And of course, there's a Queen of Wands by confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-alinlangan at takot mo at pangamba mo. And there's a Knight of Swords, there's a success driven. Na magsasucceed ka rin dito at magtatagumpay ka, gaganda na ang pakiramdam mo. Now, there's something the chariot card. Marami pa parating na na eksena pa sa buhay mo. But um, parang sinasabi ko, parang nakikita dito, parang mala- magiging malakas ang loob mo. No? Para maalis yung takot mo. There's a devil card. Mag-ingat ka para kasing uh, meron ditong nananalbahe talaga sa inyo. No? Para sirain, no? But parang hahantong pa para bigyan kayo ng karamdaman. So, kailangan nyo proteksyonan yung sarili niyo bago kayo lumayo or bago kayo makaalis dyan sa sitwasyon na yan. Kasi pag kayo lumayo, no, yung toxic family or toxic relatives na yan, gagawan kayo para magkasakit kayo, para magastusan kayo. No? So, let's see what is additional messages about tayo sa Magic of Fire Messages, Advices, Requests, sa Pick a card, yes or no. So, let's watch this. Okay, proceed na tayo with the Magic of Fire Messages, Advices for you guys. With the Magic of Fire Messages. So, represent guys with um, practice, practice, practice. Enhance your ability and polish your skills. Na mas palawigin mo ang kakayanan mo, kaalaman mo sa lahat ng bagay. Kailangan matuto tayong, um, mat matuto tayong um, tuklasin yung bagay na magiging um, kalakasan natin, no? Yung magiging power natin. No, yung skills. And do some research. Do some research. Kailangan alamin mo, tuklasin mo yung bagay na mahalaga at importante sa'yo. Yung bagay na alam mo, ilalaban mo. And there's a walking away. Sabi ko na nga talaga, na mayroon talagang pagtalikod at pagpapakawala sa unhealthy situation, unhealthy habits, unhealthy environment. And there's a winter. No, ngayong winter season, the answer you need is here. So, maaaring bigyan ka na ng kasagutan sa matagal mo ng tanong. So, let's see guys, what is uh, Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card, there's a something, a solid foundation. There's something gratitude. Talagang sinasabi dito na magiging malakas na ang pundasyon, gaganda na ang kalagayan sitwasyon mo. No, parang kailangan mo lang patibayin, no, at uh, pagyabungin ang iyong um, sarili. No, kailangan na alam mong hindi ka matitinag, hindi ka masisira ng nino man. There's a wish fulfillment. So, talagang matutupad yung mga pangarap mo. So, let's see what is additional messages for synchronicities. So, there is a bloom. Talaga may pagsibol na may paglago na talaga mabumukadkad na muli ang pag-asa. And there's a new home. Sabi ko na nga ba, magkakaroon ka ng bagong tahanan o bahay eh. No, or makakalipat na talaga kayo. There's a the world. Maaaring international pa ha, pasabog. No, maaaring uh, makakapag-ibang bansa kayo, o maaaring uh, mababago ng mundo nyo.
And there's something that secret admirer. Maaring meron talaga, itong tao na to parang ikaw yung secret admirer niya, o maaring talaga malakas ang tama sa ng person mo, na matagal ka nang gusto. There's a family security. See, pagdating sa pamilya niyo, magkaroon ka ng seguridad. No? Pag-ingatan nyo, talagang, um, I feel something na parang, mana, mayroon ditong gagawin para salbahihin kayo. No? Keep your eyes on your target intention. Tumutok ka na ba talaga intention mo sa buhay mo? And admit to yourself and act accordingly. Kailangan mo tanggapin mo sa sarili mo ano man yung bagay na totoo lang. No? Stop pretending. No? So let's see what is additional messages for your Jesus loving quote said. Represent unto it's given to know the mystery of kingdom of God. So, sino sa sayo, no? Bago mo maramdaman, bago mo ibigay, bago ibigay sa'yo ng ating Panginoon yung bagay na para sa'yo o yung magandang buhay, kailangan mo maramdaman, maranasan muna ang misteryo sa likod ng mga lahat ng bagay na to. Siguro, guys, your building frameworks, no, para mag-succeed, para mag-success, no? But uh, eventually, maraming taong parang hinahatak ka pababa. No, parang ito yung parte ng pagsubok mo. No, nasa likod ng mga bagay na to kailangan mo malagpasan. Pag nalagpasan mo, pak, hayahay na ang buhay mo. No, gaganda na ang cycle, system. What is an angel's number? There is some twenty-three twenty-three with the end, endless cycle. Now, there is some truth you're resistant to accept over and over again. Until you're tired and restrained beyond depression, it takes a decision to live life for yourself. Life is all about passion, then you make a change and world around you follow. See, tulad ng sinasabi ko, no? Ang buhay at mundo mo ay kung hindi mo babaguhin paulit-ulit hanggang sa mapagod ka. No? Parang kailangan mo magdesisyon para sa sarili mo, sa buhay mo, na kailangan mo nang baguhin ang mundong ginagalawan mo. At kapag binago mo to, babago na, no? Ang lahat ng nasa paligid mo. Ganun yun. Diba? Ang galing ng ating gabay. Talagang pinupunto at tutuldukan talaga ng punot dulo. Diba? When there is something public face na maaaring, kumbaga, maraming mga taong nakatingin sa'yo, it's okay to be yourself. No? Kaya kailangan mo maging totoo sa sarili mo, hindi mo kailangan magpag-, magpanggap, hindi ka artista. No? Kailangan maging totoo ka sa sarili mo. Don't please anyone to accept who you are. No? Ganun talaga. Maraming taong aayawan ka, hihindian ka. Kailangan maging totoo sa sarili mo. No? So there is something a shadow work of isn't what? From the shadow work of isn't what? There is an explore feelings. Authentic, closure, peaceful. So see, talaga sinasabi dito, no? Kailangan maging totoo ka sa nararamdaman mo. Hindi mo kailangan magpanggap, no? Kaya hindi kailangan magbait-baitan, hindi kailangan magmaldita-maldita. Basta maging ikaw lang. Maging totoo ka sa nararamdaman sa sarili mo. There is a clarifying for a love situation.
So, represent, guys, with a mapping the way. Talagang binibigyan ka ng daan at parang tinuturo sa'yo yung kailangan mo talagang maramdaman at maranasan. No? Bago mo uh, matunton ano ba talaga yung para sa'yo. There's something unexpected treasure to your life. No? Maraming mat kang madidiscover. What is the what lies beneath the future? Parang your life is full of mystery. Ganon. Kumbaga, punong-puno ng misteryo sa yung buhay mo. And there's outdated, so expired. So may mga bagay na parang hindi na napag-uusapan, may mga bagay na parang hindi na, na parang uh, napaglalaanan ng panahon. So this time, no, you need to, uh, to, this is a wake-up call. Parang it's time na para i-refresh ulit. No, yung uh, magkaroon ka ng heart-to-heart conversation with your person, no, kailangan nang tapusin na ba talaga yung pinaka-ugat or pinaka-causes lahat ng bagay na to. Hindi na dapat yun parang pinapasawalang bahala, no? Kailangan mong puntuhin at tuldukan agad. Clarifying for your life situation para hindi na siya uh, mag-cause pa ng complication. Da, diba? Kumbaga, yung virus na yon hanggang doon na lang yon, hindi na para lumala pa. Kailangan tuldukan na yon. Clarifying for your life situation. Represent with a heart desire. No, ano ba talaga yung gusto ng puso mo, sundin mo yan. At lahat ng bagay na to ay maaaring ipagkaloob talaga sa'yo. What is the part of the light? Represent what? What is the part of the light? Represent um, joy and happiness. So magiging maligaya at magiging masaya ka talaga. You know, hindi lang sa sitwasyon mo, kundi sa buhay mo. No? Sa love life, career, and even sa finances, sa lahat ng aspeto. I am like a child, finding joy in the simple moments of life. True happiness comes from the, the from the spirit, not material possessions. Even the smallest joy hold great light. Reminded me that contentment and peace reside with me, illuminating every step I take. So see, kumbaga nag-enjoy ka, no, talagang minamahal mo yung bawat eksena mo, no? Talagang um, nag-enjoy ka sa lahat na nangyari sa buhay mo. No, talagang bagay, lahat ng bagay na to ay um, alam mo na may ibig sabihin. At alam mo na pinapahalagan mo at talaga pinag, binibigyan mo importansya. Ano man yung bagay na nangyari sa buhay mo. Hindi ka humihingi, na, humihingi ng higit pa, bagkus hinihingi mo ang katahimikan at kapayapaan sa buhay mo. No, at yung bagay na yon, kaya ka binibless ng ating Panginoon. So let's see what is the pick a card, pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, guys. So let's start with the number one. A pick a card yes or no pala, before anything else, ha? Um, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka ng tanong, no, pipili ka within one, two, or three, please comment down below kung number na pili mo. At yun ang magiging sagot sa tanong mo. Maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa mga solid subscribers, and of course sa mga bagong subscribers, and of course sa mga silent viewers. Maraming salamat po. Let's see.
What is the pick a card, yes or no? Let's start with the number one. There's a yes. Clearing the air, refreshing change. So see, linisin mo ang hangin. Tulad ng nasa paligid mo. No, the more na po, poisonous or something, pollution, no, hindi magiging maganda ang lalanghapin mong um, hangin. No, at hindi magiging maganda rin ang resulta ng iyong kalusugan. So it means, guys, kailangan um, good yung environment, no? Good yung um, nangyayari sa paligid mo para maging maganda rin yung outcome. So it's time na para sumibol ng panibagong pag-asa. There's a yes with the number two. Walk before you run, fresh outlook, baby steps. So see, sa bawat hakbangin, kailangan mo nang, kailangan pagdaanan to. So kailangan mong um, may gabay na tutulong sa'yo. So kailangan mong, um, kumbaga maramdaman at maranasan na hinay-hinay lang. Huwag ka magmadali. Hindi mo kailangan um, makarating agad dun sa paroroonan na yon. Bagkus kailangan mo muna maramdaman at maranasan kung paano ka madapa at paano mo tumayo sa sarili mong paa. Number two, three, there's a no. Feeling run down, tired, drop time too much. No, masyado kang pagod, no? Kumbaga, it's time na para, kumbaga, magpahinga. No, at marunong ka ding humindi. No, kung alam mong hindi na tama, hindi na dapat, kailangan itigil na. O hindi mo na. Na marunong ka humindi, say no. No? Sa mga bagay na alam mong hindi mo kaya. No, hindi puro yes ng yes. Hindi pwedeng, sige, sige, ganon. Hindi pwedeng ganon lagi, ha? So guys, this is a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush.